Hi, hello mga kasisi! This is your mommy. So, nabuhay na naman si ako. Kasi, one week po tayong busy kasi may kasalan. So, kaya ngayon lang po ako uli nakapag-video. So, eto po ngayon. Nagigisa ako ng aking sibuyas. And then, magluluto ako ng upo. Of course, lalagyan ko siya ng giniling na manok, guys. So, ayan. Ayan, maglalagay tayo ng ating giniling na manok. Konti na to, wag. Wow. Ano, amoy sibuyas na ako, guys. Giniling na manok to, guys. Para sa ating mahiwagang upo. Kasi namili, namili, namili kahapon ng upo. Hindi ko alam kung sinong bumili kahapon. So, may nakita kami. So, yan, syempre. Kung ano yung nandito, guys, pwedeng kainin. Dagdagan ko ng mantika. Gusto ko kasi mamantika. Kung ano yung mga nandito, guys, sa mga pinamili, pwede naman kainin. Wala namang pinagbabawal. So, ayan. Ito siya. So, hindi pa siya luto. Halu-haluin ko lang siya ng konti, guys. Hindi pa siya luto. So, halu-haluin ko lang konti. At kung nakikita nyo, guys, nakatuwid na ako kasi medyo malamig na dito. Medyo malamig na yung hangin. Tapos, ilang araw pa na ulan ng ulan. Kahapon, umaambon na naman, guys. Dito sa bansang Saudi, guys, bihira lang ang uulan dito. Kaya ang mga ano dito, mga Arabo-Araba, once na umuulan, ang saya-saya nila. Kasi nga, hindi kagaya to sa Pilipinas, na araw-araw umuulan o may bagyo, di ba? Dito po hindi.
So, syempre, titimplahan na natin para paglagay ng upo is yummy. Lagyan natin ng cube. Ang tawag dito sa cube sa kanila is Maggi Asfar, guys. Maggi Asfar. Then, konting asin. Konting asin lang, guys. Kasi may Maggi. Pag may Maggi, kasi maaalat din eh. So, mamaya, gagawa po ako ng ajina, ng dough para sa aming pizza at kaliga.
Cinta bawa duka.
So, lalagyan natin siya ng black pepper or paminta. So, ganito na ang kulay niya pag luto na siya, guys. Ayan. So, pwede na natin, so, pwede na natin, guys, ilagay ang ating upo. Ayan. Lalagay na natin ang upo. Ayan. Pwede na natin ilagay ang ating upo. So, ito po ang upo. Ayan. So, ito, kahit hindi na tayo maglagay ng tubig dito, kasi habang naluluto ang upo, nagtutubig po siya. So, kahit hindi na po natin siya lagyan ng tubig para maging sabaw niya. Kasi kung tutuusin, mas masarap talaga yung ano, tawag dito, yung walang sabaw. Dami pala nito, what what? What what, katir? Maigiwahi dada sa anak.
Ayan, kaya nga buko ng kanin to say. Hmm.
Ang liit ng kawa, ng ano ko, kaldero ko, guys. Ang dami ng upo. Niluto niya siguro isang malaki. So, paano ko itong hahaluin? Yeah.
Awat tidir ito. Tidir na.
Jibo.
So, lipat natin dito guys para mahalo natin.
Ay, si Tai makin na. Ni, tayo, tayo.
Ah, nazala. So, nilipat ko guys sa malaking lalagyan. Kasi hindi ko siya mahalo. Kung mahalo ko man siya, matatapon lang siya, sayang. So, papakuloy lang natin siya. And then, hintayin lang natin siya kumulo guys. Hi guys! This is your mommy. Ang mommy yung chubby. Nagda-diet na ako guys. Hindi na ako kumakain sa gabi. So, ganito magiging itsura niya guys. Yung ibang mga pagluto ng upo, nilalagyan nila ng kamatis. So, ako hindi ako naglalagay ng kamatis. <laughs> Kasi guys, once na naglagay ka ng kamatis, kailangan maubos sa isang araw. Di ba guys? Kasi syempre, pag may kamatis, madaling masisira ang ulam. Kaya hindi talaga ako naglalagay ng kamatis. Pwede naman talaga. Yung iba talaga naglalagay ng kamatis. Pero ako guys, hindi. Kasi nga, mahina talaga ako sa ulam. Malakas ako sa kanin. Ah. Kaya kung nakikita nyo, ang dami nito, baka abutin pa to ng three days. Magiging ano to, pangat. Pangalawang init, pangatlong <laughs> init, ganyan yan. Kasi nga, hindi ako masyado nag-aano sa ulam. Malakas po talaga ako sa kanin. Kita naman sa aking katawan, di ba guys? So, ayan guys, ganyan ang itsura niya. So, papakuluan ko na lang siya para lumambot ang ating upo.
Ay, diyan daw. So, kalang Pilipin to, diyan.
Gutom! Gutom.
Buton, buton ka na?
Gutom ka na mo! Gutom ka na! Gutom ako!
Buton ako?
Eh, shit. Oh no, naputol ang aking kuko.
Buton, buton ka pas? Eh, kalam Arabi, buton ka pas, eh?
Ang ganda ba? Oo. Naputol ang kuko ko, guys.
Artista ka ba dulu terus.
Min. Putol yung kuko ko guys, oh. Hindi ko pa na. So, dadagdagan natin siya ng paminta. Dinagdagan ko rin siya ng konting asin. Kasi nga, ang dami pala ng upo ko. Akala ko konti lang.
Assalamualaikum teh, kumaha damang? Teh ari teteh teh urang mana teh poho deui cek abdi inget teh ka Sari-Sari.
Buti hindi nadama yung, yung, yung ano tawag dito, yung balat ko. Yung sakit. Yun, naputol ko ko guys. Sakit. Ganda pa naman ang Kotex ko. Kotex ko yan. Kung nakikita nyo guys, oh, sabi ko sa inyo magkakatubig eh. Meron na siyang sabaw-sabaw to sa gilid. Oh. Habang naluluto siya, nagkakaroon siya na ano, sabaw. So, pakuluan lang natin siya guys. Maganda kasi pag kulo. Hmm. Kita nyo ba guys ang aking allergy? Ganyan. Kung sinasabi nyo pag nag-abroad, gumaganda ang kutis, no. Nag-abroad, nasira ang kutis. Oh. Nandito yan guys, oh. Hindi ko alam kung anong gamot dyan. Ginagamot ko na yan ng Elica M pero wala pa rin. Ginamot na yan dati ng madam ko na kailan punta kami sa derma. So, yun dito, banda dito, nawala na. So, umaakyat siya dito. Nawala na yung ano, tawag dito. Nawala na yung panty dito sa dede. Nawala na. Dito naman, ngayon, ayan oh, sakit. Ang sakit niya, pag gumaganon ako, parang sumasakit din yung ipin ko. Ito, oh. Makita nyo guys. Lahat na ng cream, binili ko na, wala. Bumabalik siya, ayan oh. Kita yung mga butlig-butlig na yan. Nasaan ba ilaw? Ayan. Mga butlig na yan. Nasisira yung balat ko dito. Magbigay nga kayong magandang gamot guys, mabisa.
Parang mali yata na nag-ano ako, nag-damit uh, ako ng mahaba, ng panglamig. Parang pinagpapawisan ako. So, busy kami kasi guys ng one week. Kaya ngayon lang uli ako guys nakapag-video, nakapag-upload. Kasi nga, meron pong kasalan. Yung kapatid po nung amo kong babae, kasi dalawa lang silang babae magkapatid. Yun, kinasal. Kaya ayun, medyo busy. Pero ngayon, okay na. Okay na ang lahat. Yan, mag-aano na lang ako dito, tawag dito. Hindi na ako masyadong busy. Pero ang problema, dahil naman hindi ako makapag-live, kasi nga wala yung amo kong babae, kasi nga tapos na yung kasalan ng isang araw. So, three days na nakakalipas. Yung wifi namin, dala ng binata. So, yan. Kaya, hindi rin ako makapag-live. Kaya, video-video muna, tapos saka ko siya i-upload. Yun na magiging ano ko. Yan. Ito yung ulam kahapon. Ulam niya yan. Ah, nakatira sa siya. Sa... Ang dami kong allergy pero kahapon ulam ko pa talong sa bagoong. Saan ka pa? Yung bagong, is eh, bagong isda.
Hmm, isda bagong.
Ay, may talong pa raw.
Iya, aku.
Saywati. So, ayan na. Ang tagal naman kumulo. Naiinip na ako. Nagugutom na kaya ako, guys. Kasi hindi ako ka, guys, nag-dinner. Ang kinain ko lang kagabi is mansanas saka isang orange. Wow, diet si Marshall. Way, way. Hindi naman ako diet. Tinamad kasi ako bumaba. Saka isa pa, hindi masarap yung kanin kagabi. Kaya yan. Ang tagal niya kumulo. Ayan, medyo na siya kumukulo, guys. Kailangan kasi, guys, palambutin ang ating upo. Hi, shout out sa'yo, Evelyn. Luto tayong upo. Gusto ko pa sana magprito ng isda, kaya lang eto si, si Wati sa susunod na daw. Di ba tinatamad? Ako na nga nagluto ng upo eh. Kasi masarap to guys sa mga prito. Kahit ano, pritong tilapia or galunggong, yan. So yan, hintayin lang natin uling kumulo. Medyo hilaw pa ang ating upo, guys. Kung nakikita niyo, medyo puti pa siya. Basta may puti pa siya na ganyan, hilaw pa yan. Kala mo, professional akong ano, chef eh, no? Nagluto, alam, alam na alam eh. So, ang dami niyang hugasin. Ang dami niyang basura. Yan, pahugasin niya.
Kung nagtataka kayo, ba't ang ganda ng nail ko? May cutics, mahaba. Ayoko maghugas. <laughs> Si Yani Sadik!
Hi guys.
Hi guys. So mamaya i-update ko kayo pagkakain na kami.
Hi guys. Ano tabang guys?
Actually, luto na rin naman to. Kaya lang pinapalambot kong konti yung upo. Kaya update ko kayo mamaya. Bye-bye! So guys, eto na ang aking finished product ng aking ginisang upo. Ayan. So, tikman natin. Ang init. Hindi ko pala kaya tikman mainit. <laughs> Anghang. Ayan. Kung nakikita nyo guys, nagkaroon siya ng, ng, ng sabaw. Kasi nag-aano siya talaga. Kita nyo naman, ginisa ko kanina, wala naman ako nilagay na tubig dyan. So, ayan na siya. Nagkaroon na siya ng sabaw. Yan. Then, eto yung talong namin na natira kahapon. Yan. So, nag-init lang ako ng ilang piraso sa microwave. Then, meron akong bagong isda. <laughs> Yan. Bayaan mo nang dumami ang aking allergy. Ang importante, mabusog ang aking tummy. Di ba, guys? So, yan. Ayun, iniinit niya yung kanyang pagkain. So, guys, kain po tayo. Samahan niyo po akong mag-lunch. Bye, guys! Don't forget to share my live, follow my page, and send me star to more content. Bye, guys!